Natin sila umaalma na ngayon ang kampo ni Rhen Escaño sa mga panay ng KimPau dahil sa mga pambabash nito kung saan naapektuhan na raw ang aktres. Tinawag kasi ito ng mga agaw, starlet at iba pa para matapos na chismis na jowa siya ni Paulo. Say ng manager na si Tita Aster, walang katotohanan na secret GF ni Paulo si Rhen at ang hiling pa niya sa aktor ay magsalita na ito para matapos na ang issue.
Yes, pero bago yan, thank you so much sa nagbigay ng €20 o pounds, di ba?
Ay, oh, may palipad.
Si Rachel Peters, ayan, may nagpalipad sa atin.
May nagpalipad.
Thank you, thank you so much.
Thank you, Rachel. Si Rachel, no?
Rachel, oo.
Yung nanonood din sa atin sa
Rachel Peters talaga.
Oo.
Marisol Tonight,
Mm-mm.
Oo.
Academy Tonight. Thank you, Rachel, palipad.
Correct, oo.
Mm-mm.
Pero siyempre, anong masasabi niyo muna dyan na parang umalma? Pero ito na nga, may mga KimPau fans tayo na tanungan tungkol dun
Mm-mm.
Correct.
sa kanilang ano naman side tungkol dito. Sabi nila, naggaling daw yan sa isang Facebook page kung saan parang ano, sinasabi ng may secret GF daw si
Oo. Mm-hmm. Si Sense.
si
Si Paulo.
Paulo.
Paulo at tinutukoy nga na taga Viva na sinasabi nga nila na si Rhen. So marami na ng bash kay Rhen.
Mm-mm.
Okay.
Doon na nga nag-start. Pero paliwanag ng ibang KimPau, ano, yung mga, kasi minsan sinasamantala daw ng ibang bashers yung gumamit na KimPau fan ako,
Mm-mm. Oo.
Oo.
pero hindi naman daw nila kagrupo.
Oo, oo.
Correct.
Okay.
Siyempre marunong naman daw sila
Para sila yung mapasama, di ba?
Mm-mm.
para sila yung mapasama. Ito na,
Diyos ko, hindi naman kayo mga KimPau, di ba?
Pero siyempre, to the rescue, ang
oo.
Ang man...
manager ni Rhen na si Tita Aster Amoyo.
Correct, oo.
Siyempre nga naman, manager siya at kailangan niyang protektahan ng kanyang alaga.
Oo, oo.
O ano ang sabi ng KimPau? Oo.
Ayun, sabi ng KimPau, ano nga yun ah.
Mm.
Sabi ni Happy Life, ginagamit lang nila ang KimPau fans, wala namang gumawa ng mga ganun pang pambabas
Nga.
Ay.
dyan.
Oo.
Ni hindi nga namin mapapansin. Yun, hindi nga namin po siya napapansin. Good morning mga kamarisol.
Mm-hmm.
I agree, hindi lahat ng KimPau hindi marunong mag-fact check, kaya wag nilang lalahatin ang KimPau,
Mm.
Oo.
sabi niya. Pero ano naman, on the other hand, naiintindihan din naman namin yung damdamin ng kampo ni Tita A, di ba?
Oo, yes.
Lalo na nung sinabi niya na umiiyak si Rhen. Because nababasa ko rin talaga yung ibang bashing talagang, ano, grabe din yung mga salita, hindi rin maganda.
Mm-mm. Hindi maganda, oo.
Pero sabi nga ng mga KimPau, sinasabi nila na minsan kasi nagagamit din yung isang ano eh, fandom eh.
Mm-mm, mm-mm.
Parang yung ibang mga bashers para sila yung maituro ba, Kuya Romel, di ba?
Oo,
Ano
Oo.
oo.
Ang dami naman ganun talaga na parang, teka lang, wala naman kami sinasabing ganun-ganon, di ba?
masasabi mo? Oo. Yes. Oo.
Lalo na isang grupo, kagaya ng mga grupo ng mga tagahanga dati ni Kim Mga ano, Kim Chiu around the globe, may
Oo. Oo.
Mm.
mga sinasabi na hindi naman galing sa kanya. Ibang pan yun. Kaya lang siyempre, naiintindihan naman natin ibang mga fans na hindi galing sa isang grupo
Oo.
Mm.
na kung totoo man yun, siyempre ma-hurt sila. Pero hindi naman aabot sa punto na magsasalta ng kung anik-anik, di ba?
Siguro kung meron man, mabibilang lang yun sa daliri.
Mapipila, oo.
Pero hindi kabuuan na ng KimPau, di
Mm.
No.
ba? Ganun na ang sinasabi nila against ano, Rhen, hindi yon, hindi ganon.
Correct. Hindi buong KimPau fans. Oo. Alas may paliwanag na rin niya, nabasa ni Mildred na hindi naman kami ganon, di ba?
Mm. Tsaka ano, malawak naman ang pang-unawa ng KimPau fans.
Oo.
Di ba?
Oo, parang ganon.
Tsaka pero ako, naniniwala ko hindi secret GF ni Paulo itong si Rhen Escaño.
Oo, hindi totoo.
Ang
Oo, pero ano,
Ako rin.
secret GF niya, si Kim Chiu.
Mm. Oo.
<laughs> pero agree ba kayo kasi parang may sinabi din si Tita A, no, si Tita Aster na parang ano, dapat liwanagin din ni Paulo ang isyong ito.
<laughs> Parehas tayo, oh. Oh.
So ano masasabi niyo?
Pwede rin, para once and for all,
Dapat daw? Oo.
Mm.
sige, para kung yun ang gusto, di ba? O sige po, once and for all, kaya lang wala eh.
Kaya lang wala si Paulo ngayon eh.
Once and for all, hindi ko po jowa si Rhen.
Oo.
Ang secret GF ko ay si
Kunyari ikaw si ano?
Oh.
Kim Chiu. Yan, wag na kayong malungkot, KimPau. Mahal na mahal ko si
Kunyari ikaw si Paulo. Ba't parang umitim si Paulo?
Oo.
O siyempre, si Paulo naman. Ay, si
Pero,
Parang naging kalbo.
Paulo man, hindi maputi. Pero maganda kay Paulo.
pero,
Oh.
Tall, dark, and handsome. Moreno, ang ganda ng kutis.
Ay, maputi siya.
pero kung halimbawa man, oh,
Maputi si Paulo.
Maputi ba?
maputi si Paulo.
Ano ka ba?
Oo, maputi
<laughs>
Eh, ba't
siya.
Maputi siya.
kasi matagal na kami hindi nakikita kasi ang alam ko ako nakaputi ngayon.
Oo. Pero halimbawa man,
Kaya ako maputi.
Oo.
tumahimik si Paulo, di ba? Alam naman natin ang ugali ni Paulo, di ba?
Oo, yun lang.
Hindi naman talaga yan palasabi,
Oo, hindi. Hindi magsasalita. Oo.
Pero pwede rin manahimik siya
nagsasalita, di ba? Mm, mm, mm.
Hindi.
kasi, di ba, sabi nga, namamatay na lang ang issue, it will die a natural death disaster.
Hindi naman totoo yan, oo.
Hindi, tsaka parang
Ganun.
Parang gano'n, di ba?
Mm.
ano, parang napaka-ungentleman naman.
Pwede rin.
Hindi ko siya GF, parang sa isang lalaki para sa akin, ha.
Mm.
Parang okay yun, manahimik na lang din.
Oo,
Yeah, pero
Total, oo.
pwede rin.
pwedeng manahimik, pero minsan, di ba, may mga issue. Maganda rin manahimik dahil mamatay na lang basta yung issue. Pero pwede rin na once and for all, hindi, para sa kalilinaw ng lahat. Kasi di ba, may sinasabi, di ba, ayan, kalma lang, kalma, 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 Kim Pao, hindi ko
Boy, kalma.
Alam ko, kalma, kalma ka, kalma kami yun.
jowa. Kalma, kalma, <laughs> kalma lang, Kim Pao.
<laughs>
Hindi ko jowa si Rhen Escaño. Ang mahal ko, ang nasa puso ko ay si Kim lang.
Oo.
<laughs>
Maniwala kayo! Ate Gay na.
Ayan, ang dami-daming nanonood.
Nasama ko na si Ate Gay, ha?
Ay, 166 live viewers
Mm-mm.
Ay, thank you very
Mm-mm.
tayo sa YouTube.
much po, live viewers!
Iba pa sa ano ha, sa ating FB ha.
May kain dyan.
Yes, oo.
May KimPau.
Oo.
Mami Amores, lagi akong binabati kasi sabi ni Mami Amores, Dred, lagi akong nanonood sa inyo, hindi lang ako nakikita sa ano.
Oo, correct. Oo. Oo.
Oh.
Sabi